Yo, what's up mga kaitlog? Pipick up lang na natin itong milk tea dito sa Infinity Cedar Peak. Ha. Hmm, mambo na naman. Pick up lang natin itong Infinity. Infinity Milk Tea. Ah, ah itlog mo to, deliver muna natin tong Infinity. Ah, ah, di-deliver na naman ito. Oh no. Maria Basa. Ganda ng di-deliver natin ah, Maria Basa. Si Mariang Basa. Ito yung ano, Jollibee Session and McDo Session Road. Lahat yan, pinipick upan namin. Jollibee, McDo, ayun pa, oh, Wing Yard. Mga pick upan ng mga rider.
Stop, stop, stop! Stop, stop!
Whew. Abang-abang muna tayo dito. At pag ganito, mag-stretching, stretching ka muna eh. Pag nag-aabang sa traffic light. Stretching, stretching! Para lumagotok-lagotok na may mga buto natin dyan. Whew. Yan na. Nako, sakto yung hinto ni Kuya sa pedestrian. <laughs> Oh. <laughs> Matas. Atras. Nako, pag-green na po. Yee! Pag-green na po kami. Tsamba na naman sa uh, ano? Stop. Stop, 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 stop. Tsamba na naman tayo dito sa stop ah. Galing ng timing natin ah. Let's G mga kaitlog mo to. Deliver muna natin to. Whew, medyo malayo-layo lang naman siya ng konti. Mariang Basa.
Huwag yung intindihin ito, pilipit ang dila nito eh.
Hindi, ang tamang pagkabigkas doon, Maria Basa. Ng tamang lugar, uh, pangalan ng lugar na yan. Maria Basa. <laughs> Visit Maria Basa. Uy, set. Mariang Basa ka dyan. Mariang Basa. Mi, kahit malong click dito. Woohoo.
Sana all click. Woohoo! Lamig! Maambon-ambon na naman! Ako naman. Flip natin screen natin. Maryang Basa. Umuulan na? Ay hindi, yung gulong. Kala ko umuulan, yung gulong pala ng sasakyan. Walang iyang yan. <laughs> Kala mo umuulan, tumatalsik lang pala yung gulong.
Huwag yung intindi ito, pilipit ang dila nito eh.
Tumatalsik lang pala yung gulong nung ano. Nung ano tawag doon, nung sasakyan. Kala ko umaano na. Umuulan na baga. Ba, nandun pa rin yung click ah. Nahabol pala ako ni Pet walang click. <laughs> Mga kuhabulan, takbong pogi lang ako. Wag mo ako pagtripan. Ah, wala na. Pumunta na siya dun sa, ano, sa kanyang patutunguhan. <laughs> Ay, naka. Hinala, gusto pala ako laruin ng click. <laughs> Tayo, magdi-deliver lang tayo. Hindi tayo, ang hanap natin, pera. Hindi, ano, hindi karera. Lagi nating tatandaan yan. Ang hanap lang natin, pera, hindi karera. Eh, kung kayo, gusto nyo karera with pera, nasa sa inyo yan. <laughs> Pero dapat, ano tayo, uh, hanap lang natin pera para sa pamilya. Pambili ng diaper, gatas ng anak natin, mga pangangailangan. Para paglaki naman ng mga anak natin, eh, may matawag pa rin silang ama, papa, tatay. Dahil ano tayo, relax lang. Hindi tayo kaskasero. Pag ganyan traffic, eh, ano lang tayo, makisama lang tayo sa pagpasok natin. Titit, titit. Yuhu! Signal, signal lang tayo. Kasi nakagitna tayo. Ano lang ma, ano natin.
Yung iba galit na galit sa amin pag sumisingit kaming ganyan. Galit na galit kahit maluwang. Ano lang naman kasi yan, di ba? Isipin mo, may singit lang kami kasi para kasya naman kami, mapabilis lang ng konti, nag-iingat naman kami. Yung iba talaga, gigit-gitin pa kami, ganyan. Isipin mo yun, kung lahat ng motor susunod sa likod ng sasakyan, ano ang itsura ng kalsada natin? Baka siguro, alam niyo yun, sobrang traffic.
Paano masabi?
For sure. Kaya kung ganitong medyo traffic, eh, may singit-singit lang tayo ng ganito na konti sa gitna. Sana naman, hmm, kung ako naman din driver, pagbigyan mo na, motor lang naman. Pero kung papasok tayong ganun, hindi naman sinasabi kong dapat pumasok o pwede. Samahan natin ang pag-iingat. Kasi isipin nyo yun, kung ganun, ganun ka-traffic mga kaitlog, tapos susunod ka sa sasakyan, eh paano ka pa, gaano ka, ka, gaano ka, ka ano makakarating sa paroroonan mo? Kaya nga ano tayo eh, delivery riders, kasi alam nila mabilis. Alam ng mga customer. Pero nasa sayo pa rin yan. Pero sana, alam mo pa rin yung safety mo kung paano mo gagawin yun. Hindi yung, ay hindi, dapat mabilis, rak-rak, sige, rat-rat, alam mo yon. Dapat nasa sa atin din yan kung paano natin naalagaan yung sarili natin. Paano natin kokontrolin yung tuli ng motor. Siyempre, lagi natin sasamahan ng pag-iingat. Alam naman natin na ganun talaga. May mga customer na nagrereklamo pag matagal yung order. Ito rin sasabihin ko sa inyo mga sa lahat ng nanonood dito sa channel na to. <laughs> Si Panda din kasi minsan eh. Alam mo yon, mag, magno-notification. Kung na-pick up na ang iyong order, paki-deliver sa lalong madaling panahon. Di ba grabe? Para kanyang nirarush. Pero nasa sa iyo yun kung susundin mo. Eh, sana naman, wag niyo nila lagyan ng ganun. Grabe naman na gusto nila magmadali yung rider. <laughs> Tapos pag nandun ka na sa pin ng customer, bibilangan ka ng lima minuto, sampu, fifteen, kasi hindi mo pa nadadrop. Eh kung di mo nga mahanap kasi mali nga yung pin, eh. Pinagtatanong mo pa. Minamadali ka na naman ni Panda. Ay naman. Eh ganun talaga, minsan may nag-o-order naman talaga na customer na busy, alam mo yon. Tatawagan mo, di sumasagot, nakalimutan na yata na umorder. Min-, bigla na lang Pag bigla na lang nila naisip na may order sila, saka na lang maaalala. Minsan kasi may ganun, nakakalimutan ng mga customer namin na nag-order nga pala sila kay Panda. <laughs> Tapos bigla nilang mapapansin na, shit, nag-order pala kami. Alam mo yan? Ay, naka. Ayun na naman si Haring Araw. Kunwari na naman nagpapakita, oh. Oh, joke-joke lang yan eh. Ayun, oh. Nyari ka lang eh. Nyari ka lang naman. Ayun na. Papatalo ka na naman sa dilim. <laughs> Sira. Maria Basa. Saan kaya ito? Tawagan nga natin tong customer natin na mahilig sa milk tea. Up, atras, atras. Sikip dito, masikip. Ay, nako. Sikip ng kalsada talaga dito. So, halos one way na lang. Bakit ganito dito? Sikip siya. Ang sikip-sikip dito. Uy, sumasagot si C S ah. Bakit wala na? Hindi na sumagot si C S. Ah, ganito. Saan ba pin location nitong C S natin? Kala ko dun pa. Infinity. Infinity. Wait, ma'am, check ko po. Ito na, one ninety-four lang, ma'am. Okay na, ma'am. Thank you po, thank you. Ay, sumama yung bag. Hmm, di ba?